Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinumpirma ni Transportation Department na hindi otorisado ang police car na biglang pumasok sa EDSA busway sa Santolan Southbound Station nitong Miyerkules ng hapon, December twenty-seven. Ayon kay D O T R Command and Control Operations Center Chief Charlie Del Rosario, lumalabas na hindi patrol vehicle ng Philippine National Police ang nasabing sasakyan na ipinagbabawal na pumasok sa busway. Iginiit din niya na hindi lahat ng P N P mobile ay maaaring dumaan sa EDSA carousel lane, lalo't hindi naman ito rumeresponde o nasa emergency. Kaugnay ng insidente, limang pasahero ng bus ang napaulat na nagtamo ng galos, bukol at matinding pagkahilo matapos tangkaing iwasan ng bus ang police car na biglang pumasok sa EDSA busway at nagresulta sa pagkakasalpok nito sa railing. Samantala, nakipag-areglo na ang mga pasahero at bus operator sa insidente para sa medical bills ng mga nasugatan ayon sa Quezon City Police Traffic Sector four. Paalaala naman ng D O T R sa mga otorisadong sasakyan na papasok sa carousel lane na maging maingat at unahin ang kaligtasan ng pasahero sa lahat ng oras. Nakapagtala ang Department of Health ng two thousand eight hundred eighty-nine Chikungunya cases sa bansa mula January hanggang December two ngayong taon, batay sa pinakahuling tala ng ahensya. Mas mataas ito ng three hundred eighty-two percent kumpara sa naitalang six hundred cases sa kaparehong panahon noong twenty twenty-two. Ang Cordillera Administrative Region ang may pinakamaraming naitalang kaso ng Chikungunya na pumalo sa mahigit isang libo. Sinusundan naman ito ng Mimaropa na may four hundred sixty-five cases habang hindi tataas sa four hundred cases ang naitala sa Cagayan Valley at Ilocos Region. Ayon sa World Health Organization o W H O, ang mga sintomas ng sakit ay lagnat, pananakit o pamamaga ng kasukasuan, muscle pain, headache, pagkahilo at pamamantal. Tatlo hanggang pitong araw lalabas ang sintomas matapos makagat ng lamok na may dala ng virus ang pasyente. Wala pang naiulat na nasawi dahil sa sakit. Samantala, bumaba naman ng twenty-three percent ang kaso ng dengue fever sa bansa, kung saan mahigit one hundred ninety-five thousand cases na lamang naitala ngayong taon kumpara sa two hundred fifty-two thousand cases noong twenty twenty-two. Nasungkit ng pelikulang Firefly mula sa produksyon ng G M A Pictures ang Best Picture at Best Screenplay Awards sa idinaos na Gabi ng Parangal ng forty-ninth Metro Manila Film Festival para sa taong ito. Ginawaran naman bilang Best Child Actor si Euwenn Mikaell ang gumanap bilang Tonton sa nasabing pelikula. Naiuwi naman ng Gomburza ang Second Best Picture at pitong iba pang parangal, kabilang narito ang Best Actor para kay Cedric Juan at Best Director para kay Pepe Diokno.
Nagtie naman sa second place ang horror film na Mallari at romance film na When I Met You in Tokyo na parehong nakakuha ng apat na parangal, kabilang narito ang third at fourth Best Picture respectively. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.